Morning po.
Ah, anong pangalan?
Ah, Eliza po, Doc.
Eliza. Anong spell?
Ah,
Sige na, okay na to.
Okay na po.
Ah, ilang taon?
19 po, Doc.
Anong nararamdaman?
Napadalas na po kasi yung pag-init po ng ulo ko.
Init ng ulo, bakit?
Napag-initan ko na po kasi halos lahat ng tao sa bahay namin eh.
Mainitin ang ulo mo.
Lalo na po yung boyfriend ko doon. Mga maghiwalay na kami.
Ah, wala kang ano, maintenance, allergy?
Wala naman po, Doc.
Sige, okay ano, abot mo yung kamay mo. Dali.
Ay.
Ah, oo, daliri.
Ito po, Doc.
Alam mo yung daliri? Yung paa, yung kamay.
Opo. Apo.
Check ko lang. Easy ka lang. Ka lang ha, medyo ano, hindi ka maano eh.
Okay lang po ba ako, Doc?
Ako mataas.
Ay. Ano po mataas to?
Pride mo. Kaya mainit ang ulo kasi mataas ang pride mo.
Paano po yun?
Oo, ito bibigyan kita ng reseta, huwag ka na maingay. Pati sa akin, nagtataas ka ng boses. Oh.
Ay.
Okay, iwasan mo magalit. Ah, pag ikaw yung mali. Pag ikaw na yung mali, huwag kang galit pa. Okay? Tapos ito, every 6 hours. Okay? Ikaw ang mag-adjust pag ikaw ang mali. O, wag lang siya.
Ba't naman ako mag-a-adjust?
Oo, mataas ang pride mo. Oh, mahirap yan. Baka susunod yan, maging ano ka, bipolar ka. Ah, uwi pa yan sa, alam mo na, sa eskandalosang asawa. Mahirap yan. Bungangera, baka iwan ka agad. So, ito reseta. Ayan, every 6 hours mag-adjust ka. Mag-sorry ka, wala namang mawawala. Oo. Sige, ah. Punta ka doon sa next counter, palo mo doon sa ulo ng cashier.
Okay, salamat po, Doc.
Sunod!